Yo, what's up mga ka-MotoKing? Panibagong video na naman for today. So for today's video, dahil wala tayo customer, <clears throat> meron lang akong konting tips sa inyo na ituturo about dito sa ating clutch lining. <clears throat> Lalo na guys sa mga katulad ko na Mio i 125 na ito guys, GBT na brand ito. Pero kahit anong brand pa yan, <clears throat> malalagyan at malalagyan pa rin yan ng kanal. Katulad nito. Hindi makita. Yan. Meron siyang kanal. Ang tendency niyan guys, lumuluwang ang kapit ng ating, lumuluwag ito. Ang kapit ng ating clutch spring. Ayun. Lumuluwag. Hindi siya mahigpit. Yung walang clearance. Ito, dahil dito sa kain, ayun, merong clearance ang ating <clears throat> clutch spring. <coughs> Excuse me po. Kaya, yung iba dyan, nagtataka bakit hindi naman naka-idle ang motor, bakit minor lang naman, pag center stand mo, naka-minor lang, hindi, walang acceleration na nangyayari, pero bakit umiikot ang gulong ng mabilis? So, posibleng ang cause din ng ganyang sitwasyon ng ating motor ay ito. Ah, hindi pala. Ito. Yung kain ng nalalagyan ng kanal ang ating clutch lining. So, ngayon guys, meron lang akong i-share sa inyo na lalo na sa mga wala pang pangbili. So, pwede pa ang gamitin. So, gayahin nyo lang to, itong ginawa ko. Lalo na tong dito na part guys, ito nalagyan ko na. Yan, nalalagyan din niya ng kanal. Kaya ang ating clutch spring ay lumuluwag. Maluwag siya. Kaya imbis na minor lang, ayun, merong hila na nangyayari dahil sa clearance dito na nagaganap. Kaya bumubuka ang ating lining kahit hindi naman naka-idle. Kaya, so ganito lang guys ang pwede nyong gawin para mapanatili at less gastos. Sayang kasi, katulad nito, napakakapal pa ng lining niya. Ito, GBT to guys, itong lining ko. Yan. Makapal pa. So, sayang kung papalitan natin. So, ito. Sa mga mahilig mag-DIY dyan, Ang ingay. So sa mga hilig mag-DIY, so ito ang ginamit ko. Pwede din kayong gumamit ng tire wire. Yun, pwede rin yun. Pero ito, ang ginamit ko ay hindi makita. Ang gagawin nyo lang dito guys, itong part na dito. So, ang ginamit ko dito is tire wire ng lining. Ito, may sira akong lining. So, kinuha ko tong wire niya. Yun ang ginamit ko. Ito. Hindi makita. Ay, nako. Yan. Yan ang ginawa ko. Yan. Tinali ko siya dyan. Ginamitan ko ng plies. Yan. So, ganyan na guys. Tapos, sa bandang dito, kasi hindi ito nalalagyan ng wire. Kasi, pag nilagyan natin to, lalapat dito ang wire. So, kakayod siya. Kakayod siya dito. So, ang ginawa ko, dito ako lagay sa kanyang clutch lining. Clutch spring. Dito ako naglagay. So, ang ginamit ko dito is wire. Literal na wire po. Ang ginamit ko, yung ganito. Yan. Yan ang ginamit ko. Binalatan ko tapos, yan, itinali ko siya dyan para magandang ipasok dito. Para tong, ito, wait lang. Para tong kanal na nahukay, yan, matatapalan ng wire. So, yun lang guys. So, napaka-basic lang. So, sa mga wala pang panggastos dyan, pwede nyo itong i-apply sa inyong mga clutch lining. Yun. Sa mga, kahit o hindi lang sa M3 guys, kahit anong scooter, pwede itong gawin. So, matatapalan ng wire ang kanal o hukay na nangyari dito sa ating clutch lining. So, yun lang guys. Konting tips para sa ating lahat. So, kung bago ka man sa aking channel, please share, subscribe, at like para updated ka sa ating next pa na video. At syempre, kailangan mo tong i-share guys para mas marami din tayong matulungan na tulad natin na naka-MIUI 1 to 5 scooter o kahit sa lahat ng scooter guys. So, yan na guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong itong konting tips ko sa inyo ngayong araw na to. So, God bless us all. Bye.